So, magwalis muna tayo, guys. Magwawalis kasi tapos na ang tupi. Maya-maya pa. Tayo, guys. Kailangan na magsipag. Sipag-sipag muna. So, guys, mientras nag-iintay ng tupiin, magwalis-walis muna para malinis ang laundry. Hello, mga guys. Walis-walis muna tayo, guys. Para wawalis. Magsipag, guys. Maglinisin ko muna ang kiluhan. Ang kiluhan.
Linis muna, linis. Mga guys, naglilinis. Habang naghihintay ng tupiin. Yan ang kiluhan namin, guys, sa laundry. Yan. Ang kiluhan. Kailangan punasan kay maalikabok. Maalikabok na ang aming kiluhan. So, what's up, what's up, guys? Ayun na. Kailangan natin maglinis kay maalikabok na ang ating paligid. Madumi na. Aray ko. Ay, guys. Yan pa, nag-iikot pa ang aming ano, yan pa akong tupiin. Nag-iikot pa kasi ang aking tupiin. Ayan. So, yan. Linis-linis muna. Linis, linis. Pag may time. Yun guys, may nagbigay sa akin pala guys ng ano guys. Salad guys. Ah, sarap. Sarap guys. Sarap, no? Yummy. Ayan. Sarap. Ayan, taba ko guys eh. Ano, matakaw ako kumain. Ang laki ng ano ko. Malaki yung bilbil ko, yung tiyan. Lagi ako napapagkamalan ng buntis. Kasi takaw ko kumain. Kain ako ng kain, guys. Ayan, may nagbigay sa akin. Kakakain ko lang ng tinapay, dalawa. Kakain pa ako ng ano, minom pa ako ng soft drinks. May nagbigay pa ng salad, kain na naman ako. Ah, mukha na akong baboy nito, guys. Taba ko na, oh. Di pa sexy pa naman konti. <laughs> Sexy pa naman akong konti guys. Hindi ako masyadong tababoy. Ayan, nataba yung ano ko ngayon guys. Medyo lumaki na naman ako ngayon ulit kasi kain ako ng kain. Ayan ang buhay natin guys eh. Wala tayong magawa eh. Kain na ng kain. Ayan. Ito naman mahirap naman pag hindi ka naman kakain. Pagkamalan ka naman na malnourished, wala kang makain. Kahit guys na mahirap lang tayo guys. Kain na ng kain. Habang may pagkain. Pag walang pagkain, di wala. Nga nga. Kain bubog. Hanggat, sabi nila guys, hanggat meron pagkain, kumain ka na kumain. Pag wala, wala. Ganun lang yun guys. Diba guys? Huwag na maghanap ng wala. Ayan. Kain na ako eh. Kain ako eh. Guys lang, kain ako eh. Sarap. Sarap. So guys, ayan guys, flex ko lang ang tindahan guys. Ay, yung tinderang pinakamaganda guys, oh. Tindera dito sa tindahan, ang ganda.
So, nagtitinda kami ng siomai bago
<laughs> Ayan guys. Baka gusto nyo tumikim ng siomai. Ay, ang init. Ang init pala tayo. <laughs>
Ang kaya na init.
Nakulota! Nakulota!
Dito.
Baka gusto nyo guys ng siomai guys. Oh, bili kayo dito sa... Dito kami nakapwesto sa ano guys, sa Laundry Sparkling. Oh.
Mga tayo, mga sabi na.
Ayan. <laughs> Ayan.
Mga sabi na.
Hindi. Hindi ba?
Naantok na naman to. Kaya,
Ayan guys, baka gusto niyo bumili ng bag. Bili na po kayo ng bag. Ayan guys. Ayan ang pinakamagandang tindera.
babaliw na naman to, oh.
<laughs> Ayan guys, bili kayo. Eh, ano natin yung ano pa rin para mabili.
Ayan, oh, ayan, meron charger, ayan, meron charger.
Ayan. <laughs> Ayan guys, bago na yung charger, tsinelas, kompleto dito guys. Ano, pwede ka na maggrocery dito guys.
Maraming ano,
<laughs>
maraming nabubuang sa ganyan.
Marami na bigla sa nag-reels.
Ano? Ha?
Sabi ko sana kung mag-reels ako ayaw.
Yeah.
Ba't tumigil ka nga? Mag-reels lang ako.
Kaya nga. Eh, i-flex natin yung tindahan. I-flex natin yung tindahan ba? Ayan guys, ito yung tindahan. Kahit papaano, puno-puno naman. Eh, ito po yung may-ari ng tindahan. Ang yaman-yaman na nito, guys.
Bayad na kayo.
<laughs> Maganda na guys, mayaman ba? <laughs> Okay ba guys? Bye-bye. Love you more. Ayun lang guys, gi-flex ko lang ang tinderang napakaganda. <laughs> Bye-bye guys. Mwah.